One. One by one. One by one. Take, take, take. Yeah, for you, for you. Take. Yes, yes, yes. Oh, sorry. Take, take. Take, take. For free. Juice, juice. Ayan. Nung narinig nila guys, free. Yeah. So, magandang hapon po mga biyaherong pagtabang vlog, mga followers, aking mga followers dyan. Mga naka-like at mga nagsishare, at yung mga magagandang mga nagko-comment. Nandito naman po tayo ngayon. Hinihintay na naman po natin yung isang kababayan po natin na isa rin po siya sa nag-sponsor sa atin na mga pagkain na ipapamahagi po natin sa kapwa OFW po natin na sila po ay pipiliin po natin na sila po ay yung mga talagang alam po natin yung status ng kanilang buhay. So ngayon, dito naghihintay po tayo sa tabi lang po ng kalsada kung saan sa harapan lang po tayo ng ating tirahan. Yan, paparating na siya in 7 minutes po ay nandito na siya. So kahit paano po ay kukuha po tayo ng konting video para iparamdam po natin sa mga taong tumutulong sa atin na masyado po natin appreciated yung mga ginagawa nila bilang pagtulong po sa Biyaherong Pagtabang Vlog, bilang sponsor na ipapamahagi din po natin sa ating mga kapwa OFW na sila po ay nararapat na mabibigyan po natin nitong mga bagay na ibibigay po sa atin ng kapwa OFW natin na sponsor. So, hintay na lang po tayo guys. Dito tayo sa tabi ng kalsada. Yan. Yan guys, yung sponsor po natin. Yan, ito po yung kanyang sasakyan, kanyang minamaneho. Ayan. Ay, sa ito no, yun oh. Oo. Oh, naka-Lexus ka pala. Oo. Marami yan. Sa kabila na lang. Eh, kasi ikot ka din naman, di ba? Ah, sige. Yan, ang ganda pa pala ng sasakyan mo. Naka-Lexus ka pa. Ano sabi ni Madam? Si Madam nagpabigay niyan?
Doon lang sa bahay.
Nandun?
Sabi ko ibigay ko kay Juliet.
Oo. Salamat kay Madam. May ayuda na naman tayo na ano, na dumating.
Nakapag-vlog ka na.
Oo. Ang dami na eh. Kanina may nag-message naman sa akin. Eh, pare, alam mo naman. Pag mga kababayan natin.
May Drinks din.
Oo, salamat. Talagang malaki. Tamang-tama, pag dating mo ngayon, mamaya-maya din kasi aalis din ako eh. Ihahatid ko yan doon sa isang may sakit na ano, komplikasyon.
Sabi ko, hatid ko na lang kasi wala siyang sasakyan.
Oo, salamat talaga eh. Nandun si Madam ngayon?
Oo.
Yung dalawang madam, si ano, yung nagbigay din ng isa.
Oo.
Ay, salamat talaga.
Kasi papunta ko sa market.
Ay, mamimili ka.
Dito ka na sa harap?
Oh, yan, oh, yung sasakyan na itim yan. Yan, after ng itim.
Dito na tayo.
Oh, yan, itong puting sasakyan. Yan.
Dito na.
Oo, yan. Yan, ito lang ang tirahan ko. Yan.
Tira mo.
Itong puti.
Pagka ano, mapapahilot ako ulit.
Oh, walang problema. Oo. Ha? Kunin ko sa likod, ah. Yun si Idol. Yan po yung kanyang sasakyan na sponsor po natin. Naka-Lexus pa po. Ayan, dami, oh. Ang dami pala talaga. Maraming salamat talaga to. Ito yung mga ayuda, guys. Ayuda na ipapamahagi po natin. Salamat talaga, guys, sa nagbigay ng ayuda. Marami po siya. May mga drinks pa. Yan, guys. Ang dami talaga. Yan. Okay na? Salamat, ah. Pakisabi, salamat. The best talaga. Ingat. Bye-bye. Sige. Ayun na, guys, papaalis na po yung sponsor po natin na kababayan po natin. Salamat kay Madam. Maraming maraming salamat talaga sa nagbigay ng ayuda. Ito po, guys, yung ayuda na ibinigay po sa atin ay ipapamahagi din po natin sa kapwa OFW natin. Kapag gumagawa po tayo ng kabutihan, marami din po tayong mga kababayan. Hindi lang po, guys, mga kababayan yung mga nagbibigay ng ayuda. Ito din po, guys, ipapamahagi po natin sa kapwa OFW po natin. Napakalaking bagay po to. Maraming maraming salamat talaga, mga ka-idol. So, yan na, dali na po natin sa loob ng bahay. Maraming salamat. Binigay mong mga... Sige, okay lang yan. Pili kasi.
Bata sa akin to, ah.
Hindi, yung paminsan-minsan lang naman. Sige lang. Yan. Sige lang.
Ano to?
Sige lang, pili lang kayo dyan. Biskwit. Biskwit yan, biskwit. Sige lang. Yan, masarap yan, sis. Oh. Sige lang. Nagmamadali tayo dahil gusto po natin abutan yung Car Wash Boy. Dito lang po sa behind lang po ng bahay namin. Daanan ko po. Kaya kumuha muna tayo saglit ng pambigay po dun sa Car Wash Boy. So, let's go. Yan, guys, yung Car Wash Boy. Ha?
Diyos! Diyos. Okay. Okay. Yan guys, yung mga karwas boy. Binigyan po natin. Ayun po guys, sa likod yung karwas boy. Ayun. Pinapamahagi na po natin sa ano, nagbigay po tayo sa church na yung mga kapatiran po natin sa church, pinagbigyan po natin. Sed! Red! Wala po yung tao. Ilagay po natin dito. Yan. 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 Madam, maraming salamat po sa mga biyaya na binibigay mo. Isinishare din po natin sa mga kababayan po natin. Yan. Ito po yung karga natin. Maglalako po tayo, maghatid po natin sa mga, kahit hindi po mga kababayan natin, may mga asawa po sila Pilipina. Ayan guys, inabot po tayo ng dilim. Nagdala pa po tayo dun sa isang kakilala po natin na hindi na po tayo guys nakapag-video dahil medyo respeto na lang po sa ating kababayan. Madami po tayo guys nabigyan nito. Kaya maraming maraming salamat talaga kay Madam. Paulit-ulit po talaga akong nagpapasalamat dahil po sa napakabusilak po ng kanyang kalooban. May gininto ang puso po siya para makapag-sponsor kay Biyaherong Pagtabang Vlog para ipamahagi din po natin sa ating kapwa OFW. Yan. Yan po guys, yung laman, papamahagi po natin. Yan guys, pasensya na kayo kung hindi po natin gaanong naipapamigay sa mga bata dahil mostly po sa mga bata dito ay mga nasa loob po ng bahay. Kaya yun, hindi po natin ma-distribute sa kanila. I will give you only juice, ah. Take, wait. For you. You have a cha?
Yeah. Wife Filipino.
Yeah. Ah, your wife Filipina? Okay, no problem. Okay. Okay. I'll take one. Okay, I will bring you there. Okay, go, go. Ito yung kanyang bahay, guys. Pilipina po yung kanyang asawa. You want another drinks? Oh. Yan guys, yung kanyang bahay. Pilipina po yung asawa niya. Hindi na po natin guys makuhanan ng video dahil bilang respeto na rin po. Yan.
Okay. Ha? Which takis? This one? This? Ah, okay. Okay. Which one? This one? Okay. Okay? Enough? Okay? Okay? When you want to change? This? Okay? Because I will give to someone also. No, no problem. Enough. Okay? Yeah, enough. I give someone. Ah. Yeah. Juice only for you, juice. Okay. Enough, enough, enough. Ha? Ay, this mama, give mama. Oh, give mama, give mama. Oh, sige. Give mama. Yan. Hindi po natin, guys, mabidyohan dahil bilang respeto po sa religion nila. Mama. This, oh. Yan, guys. Ah. Okay? Namimigay ako pagkain. Pili ka. Ano, sino?
Ha?
Sino? Ah.
Natulog man yung bata.
Ah.
Ano?
Namimigay lang ako. Hindi. Inano ko kasi yan.
Saan ka na galing?
No, sa ano? Kuha kang ano, chocolate at saka ano.
Marami kang ano, ah.
Ito na. Oo.
God bless you, Nay.
Okay lang. Okay lang.
Thank you so much.
Ah, sige.
Ay, yung mga bata.
Oo. Ah, pero ayaw ko gaano mamigay sa mga bata. Sa mga magulang lang. Ah, kasi alam mo naman. Ah, sige. Ah, sige. Pag igwa pa diyan sa loob, pag mayroon pa diyan sa loob eh. Ah, sige. Ah, sige. Sabihan mo. Ano?
Mm.
Tapos kay garo na nanao siya ng pagkakan.
Oo. Mga Hindi, vlogger po ako eh.
Para din po sa iyo.
Ng UAE.
Ah, okay.
Oh.
Salamat.
Okay lang po. Yeah.
Salamat,
As all you can.
Salamat po sa maray.
Sige. Bicolana ka din pala?
Iyo po, taga-Buhi po ako.
Saan? Ay, Buhi. Daraga po ako.
Ah, So ano ko, so tugang ko, nagadan na kang ano, aki pa man siya.
Ah, sige po. Ah. Aki pa man. Ah, 40 ba?
40 pa lang ang edad.
Aki pa.
Nabangga.
Oo.
Ano siya, taga-Libon.
Taga-Libon. Ah, sige.
Salamat po.
Ah, sige po. Marinalda, Mabanggi. Anong pangalan mo?
Irene po.
Irene? Ah, sige po. Abot po tayo ng gabi. Ah, madami po tayong napagbigyan. Yung iba po guys, hindi po natin na videohan dahil mga babae po sila. Bilang respeto na rin po sa relihiyon nila. Lalo guys, marami po mga bata na napagbigyan tayo. Selected lang po yung mga ipinabigay po natin sa kanila na mas better po sa kanila. So, yan, pupunta naman tayo sa ibang area po dito. Sa Nasiriyah lang po tayo. So guys, may bibigyan pa po tayo. Oh, ang daming ano, oh. Pwedeng mabasura. Hindi, ilagay mo lang dito sa ano. Hindi ko kasi, hindi, kasi ang dami kong bibigyan eh. Diyos. Oo, ang dami ko kasing bibigyan.
Anong juice yan?
Diyos, okay lang yan na Diyos.
Ah, talaga.
Yan. Nakain mo yan.
Layo mo naman.
Ayan. Ayan.
Saan ka pa banggaan?
Doon sa ano. Yan.
Salamat sa pagkain ng bata.
Okay.
Ayan na.
Oo.
Okay, salamat.
Sige. May kasama ka pa doon? Ah, wala na? Okay lang. Korea. Okay. Pakistani, ha? Chocolate. Okay? Okay? Okay, shukran. Bye-bye. Yan, bata siya. Wait, wait, wait. Bilang respeto natin. Yan. One more.
Thank you.
Yeah. No, wait, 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 wait.
What?
No.
Thank you.
Yeah, wait. Yeah. Oh, madam. Okay?
Thank you.
Okay. Bye-bye. Ingat.
Ah, bebe, bebe, ah. For you. Yan. Okay. Yan guys, bilang respeto po natin sa kanila, videohan po natin ang patalikod. Yan, maraming salamat talaga. Dami po natin guys sa tulungan ngayong araw. Thanks a lot talaga. Maraming maraming salamat talaga sa ating sponsor. Talagang lubos po akong nagpapasalamat na walang hanggang pasasalamat na patuloy po siyang nagbibigay ng hadiah para po ipamahagi din po natin sa ating mga kapwa OFW. Yan, sa ibang area na naman tayo guys. Inabot po tayo ng gabi. Yan. Inabot tayo guys ng gabi. Kakadistribute lang po nitong mga pagkain. The rest po, wala tayong video dahil mostly guys, may mga bata po tayong nabigyan. Mga nanay na mga ibang lahi po sila. Sila po ay mga Islam. Bilang respeto na lang po sa kanila. Hindi po natin sila kinuhanan ng video. I hope na naiintindihan po tayo ni Madam. Thank you so much talaga, Madam. My friend, Diyos. Diyos. Oh.
Thank you.
No problem. Diyos, take oh. No, juice, juice. Take, take. Take, take oh. Take one, one, one by one only. Take one, one by one. One by one only, one by one. One by one only, one by one. Take this. One by one only, one by one. One by one. One by one. Take, take, take. Yan, for you, for you. Take. This, this, this. Oh, sorry. Take, take. Take, take for free. Juice, juice. Ayan. Nung narinig nila guys, free. Yan. Yan nga, narinig nila guys, free. Okay, this juice inside. Okay. Yan. Nung narinig ng free. Ayan, dami po nila guys. Oh. Yan. Ang dami po nila. Okay. Ang dami po nila, oh. Ang dami po natin pinamigay. Nakakatuwa naman. Bilang Pilipino, talagang lubos po ako nagpapasalamat sa sponsor natin. Paulit-ulit po ako nagpapasalamat talaga. Thank you so much talaga. Ang dami po natin nabigyan. Salamat, maraming maraming salamat talaga. Yun, Madam Lohanya Ibrahim, maraming maraming salamat po. Na-receive ko na po yung ipinadala mo kay brother. Yung ibinigay mong ipapamahagi din po natin sa kapwa OFW po natin. Yung the rest po, naipamigay na po natin. Madam Lohanya Ibrahim at kay Madam Rohana. Thank you so much po sa inyong dalawa. Maraming maraming salamat talaga. And then, more blessing to come po. Maraming maraming salamat talaga. At ibinibigay na din po natin yung business card na ibinigay mo sa akin. I-distribute Dinidistribute ko rin po sa kapwa OFW po natin na may mga sasakyan. Salamat talaga. Maraming maraming salamat po sa binigay mong biyaya na ipapamahagi din po natin sa kapwa OFW po natin at maging sa ibang lahi. Thank you so much. Maraming maraming salamat talaga. God bless po.